Sa isang nakakagulat na rebelasyon na ikinabigla ng publiko, isinapubliko ni Robin Padilla ang isang masalimuot na detalye tungkol sa pinagdadaanan ng kanyang relasyon kay Mariel Rodriguez. Ayon kay Robin, labis siyang nasaktan matapos malaman na hindi siya ang ama ng ipinagbubuntis ni Mariel. Sa isang panayam na puno ng emosyon, ibinahagi ni Robin ang mga pangyayari na nagdulot ng labis na sakit sa kanyang puso at nagbigay ng liwanag sa mga kaganapan sa kanilang relasyon. "Matagal ko nang alam ang hirap at sakripisyo sa isang relasyon, pero ito ang pinakamabigat na dagok na dumating sa akin," ani Robin, na hindi maitago ang pagkabigla sa kanyang tinuturing na isang matinding pagsubok. Sinabi niyang sa kanilang pagsasama, pinilit niyang ibigay ang lahat para kay Mariel at sa kanilang pamilya. Gayunpaman, ang malaman na ang batang dinadala ni Mariel ay sa ibang lalaki ay tila isang bagay na hindi niya kayang palampasin. "Akala ko, kami na ang magkasama sa lahat ng bagay, at ang darating na sanggol ay simbolo ng aming pag-ibig. Pero sa halip, nagdala ito ng mas malaking sugat," aniya. Ayon kay Robin, hindi lamang siya nagulat kundi labis na nasaktan nang malaman na ang lalaking ama ng bata ay isang taong malapit sa kanila at itinuturing din niyang kaibigan. "Isipin mo, yung taong pinagtitiwalaan mo at itinuturing na kapatid, siya pa pala ang dahilan ng sakit na nararamdaman mo ngayon," dagdag ni Robin. Ang masakit na balitang ito ay hindi lamang nagbago sa kanyang pananaw sa kanilang relasyon kundi nagdala rin ng mas malalim na sugat sa kanyang puso. Dahil sa mga pangyayari, nagbigay si Robin ng babala sa kanyang mga taga-suporta at sa publiko na ang mga relasyon ay puno ng mga hindi inaasahang pagsubok. "Minsan, akala mo ay alam mo na ang lahat, pero laging may mga lihim na maaaring sumira sa lahat," aniya. Ibinahagi rin niya ang kanyang mga alalahanin tungkol sa mga anak nila, at ang takot na dulot ng sitwasyong ito ay nagbigay sa kanya ng higit pang dahilan para lumaban. "Masakit man ang nangyari, hindi ko pababayaan ang mga anak ko. Mahal ko sila, at gagawin ko ang lahat para sila ay maging masaya at ligtas," aniya.
Isa sa mga bahagi ng panayam na tumampok ay ang pagtalakay ni Robin sa kanyang pananaw sa mga relasyon at ang mga aral na natutunan niya mula sa kanyang karanasan. "Natutunan kong hindi lahat ng bagay ay nagiging perpekto, kahit gaano pa man tayo kabuti o kamaingat. Ang tiwala ay napakahalaga, at sa sandaling ito ay nawasak, nagiging mahirap na muling itayo ang lahat," sabi niya. Binanggit niya rin ang kanyang takot na hindi makabawi mula sa sakit na dulot ng pangyayaring ito. "Alam kong matagal ang proseso ng paghilom, ngunit handa akong lumaban para sa aking pamilya." Sa kanyang panayam, sinabi rin ni Robin na ang kanyang pamilya at mga kaibigan ang naging pangunahing suporta niya sa mga panahong ito. "Sila ang nagbigay sa akin ng lakas upang ipagpatuloy ang laban sa kabila ng sakit na dinaranas ko," aniya. "Hindi madaling tanggapin ang katotohanan, pero kailangan kong lumaban para sa kanila." Ang kanyang mga kapatid at mga kaibigan ay nagpakita ng suporta at pagmamahal, na nagbigay sa kanya ng inspirasyon na muling bumangon. Maraming taga-suporta ang nagpahayag ng kanilang simpatiya at pag-unawa kay Robin sa social media, na nag-alok ng suporta at pagdasal para sa kanyang sitwasyon. Ang mga komento mula sa mga tagahanga ay nagpakita ng kanilang pag-unawa at pag-aalala sa kanyang kalagayan. Sa mga ganitong pagkakataon, importante ang suporta ng pamilya at mga kaibigan, isang komento mula sa kanyang taga-suporta na nagbigay diin sa halaga ng pagkakaroon ng mga tao sa paligid na handang tumulong. Ang mga pangyayaring ito ay nagbukas ng diskusyon tungkol sa mga isyu ng tiwala at katapatan sa mga relasyon, lalo na sa showbiz, kung saan madalas na nagiging komplikado ang mga personal na buhay ng mga artista. Si Robin ay hindi lamang kilala bilang isang aktor kundi bilang isang tao na may malalim na pananaw.